Pebrero pa lamang ay na-impeach na ng House of Representatives si Vice President Sara Duterte. Ito ang kauna-unahang impeachment complaint na muling umusad mula pa noong twenty eighteen sa kaso ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Pero sino-sino na nga ba ang mga opisyal ng gobyerno ang na-impeach na ng Kongreso? Balikan natin. two thousand one. Na-impeach si dating Pangulong Joseph Estrada dahil sa hindi maipaliwanag na yaman. Dawit ang kanyang pangalan sa pagtanggap umano ng lagay mula sa mga operator ng sugal na jueteng. Kaya inakusahan siya ng bribery, graft and corruption at betrayal of public trust. Hindi na ituloy ang trial at sumiklab ang People Power two o EDSA two kung saan nag-resign siya sa pagkapangulo. Ngayon, si Estrada ay kinilala ng Senado ng nineteenth Congress para sa kontribusyon nito sa bansa at sambayanang Pilipino. twenty eleven, na-impeach naman ang first female ombudsman na si Merceditas Gutierrez. Ito ay dahil sa umano'y mababang conviction rate at kakulangan sa pag-aksyon sa mga kaso laban kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand five. Pero bago pa man magsimula ang trial ay nag-resign na si Gutierrez at ngayon isa sa Board of Trustees ng G S I S mula pa noong twenty twenty-three. twenty eleven to twenty twelve, napatalsik sa pwesto si Chief Justice Renato Corona dahil sa hindi nito pagdeklara sa publiko ng kanyang assets, liabilities at net worth o S A L N at sa umano'y pagprotekta kay dating Pangulong Arroyo na nag-appoint sa kanya. Siya lamang ang katangi-tangi sumailalim sa proseso ng impeachment at tuluyang napatalsik sa kasaysayan ng bansa. Pumanaw siya noong twenty sixteen matapos siyang atakihin sa puso. twenty seventeen, si former COMELEC Chairman Andres Bautista ay na-impeach din ng Kongreso dahil sa umano'y unexplained wealth at graft and corruption case ayon sa kanyang dating asawa na si Patricia Bautista. Nitong twenty twenty-four ay humarap din sa kasong bribery sa United States si Bautista na may kinalaman sa twenty sixteen elections. twenty eighteen, humarap din sa impeachment trial si First Female Chief Justice Maria Lourdes Sereno dahil sa umano'y korupsyon at ang hindi pagdeklara ng S A L N nito. Pero sa bisa ng quo warranto ay napaalis sa pwesto si Sereno na nagsasawalang bisa sa kanyang pag-upo bilang Chief Justice. Ngayon, si Sereno ay isa sa mga convenor ng National Coalition for the Family and the Constitution na nagsusulong ng karapatan ng pamilya at kabataang Pilipino base sa Kristiyanong paniniwala. twenty twenty-five, nitong buwan ng Pebrero, inimpeach na si Vice President Sara Duterte ng Kongreso. Sa grounds for impeachment ng culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, at other high crimes, hinihintay na lang na simulan ang trial sa Senado. Pero apat na buwan na ang nakalipas mula nang maisampa ang impeachment complaint. Normal ba ito?
Na yung bola nasa Senado.
Mm.
So, hindi po pwede yan, itutu- magtuturo na lang sila, sisisihin na lang nila yung House of Representatives. Kasi nandiyan na sa harap nila yung articles of impeachment. At yung kung i- i- susundin ng uh, saligang batas, ang gagawin na ngayon ng Senado ay mag-trial na. Ang sabi pa nga forthwith, kaagad-agad. Hindi nila kaagad ginawa.
Hindi lang ito ang unang pagkakataon na hindi kumilos ang Senado dito sa impeachment complaint. Apat na buwan na uh, mula tinanggap ng Senado ang impeachment, uh, articles of impeachment galing sa House of Representatives. At uh, ngayon, uh, pagkatapos ng napakahabang paghihintay, eh meron na namang delay. At kailangan nating alalahanin, June eleven, last day na ng sesyon yan. Dahil kinabukasan, holiday, June twelve, Independence Day. Pagkatapos, wala na. Ang susunod dyan ay uh, uh, SONA na uh, sa ilalim ng susunod ng Kongreso, yung twentieth Congress.
Ang sabi naman ng Senado,
Ito yung mga nanggigigil na ma-impeach na si V P Sara, <laughs> um, Aljo.
Opo.
Wala kaming inaabandona. Ito yung mga nagmamadali na simulan at tapusin na rin. Hindi rin kami nagmamadali, um, Aljo. Ulitin ko, walang napaboran, walang tinamaan, walang nasaktan, walang nabenepisyohan. Itong ilang araw na pagtulak niyan para may matapos kaming mga makabuluhang batas na kinakailangan na pinag-usapan noong LEDAC.
ngayon, umabot na sa puntong ang minority leaders kinailangan pang maghain ng mosyon para simulan na ng Senado ang impeachment trial. Yun nga lang, imbis na sumulong, ibinalik na ngayon sa Kongreso ang impeachment complaint at mukhang ipapasa pa nga ito sa twentieth Congress.
twentieth Congress tayo. Sa twentieth Congress na yan, dahil wala nang sapat na panahon ngayon, hindi namin kasalanan yan, pinili ng House i-file yan sa mga huling araw, huling oras ng last, last day namin na alam nilang dalawang linggo na lamang ang naiiwan. Trial will commence um, pag-resume na ng twentieth Congress. I have not changed my position. I have not changed my uh, statement with respect to that.
Habang hindi ito natutuloy at may nakaambang pagpigil sa impeachment, mukhang dalawa pa yata ang mananagot sa konstitusyon at sa taong bayan. Ang inimpeach ng Kongreso at ang Senado mismo. Gets mo? Basta, yun na yun.